Another update ng berdugong Chimping na kinukulit na naman si Chito para makipaglaro ng suntukan. Wala na naman nga siyang magawa kaya yung mga namamahinga sa sahig e binubulabog niya. Kita mo na yan? Natutulog din si Chito, hinalik-halikan niya para magising. Ganon pa rin, panay pa rin ang pambubugbog niya sa mga anak ni Chloe. Lalo pa ngayon, lumalaki na siya kaya mas lumalakas na siya. Wala talaga siyang pinipili kahit sa barako wala siyang kadala-dala. At dahil nga napakaligalig niya ay eto, pinasayaw ko ang loko. Wala nga yan reklamo kahit anong gawin sa kanya, pero kapag tumatagal na ay umaangal na siya. Hindi muna yan siya mangangagat, sumisigaw muna yan siya, saka ko siya bibitawan. At eto nga, sabi ko sa kanya, huwag siyang magulo at dilitratuhin ko siya. Dahil nga malapit na ang araw ng mga multo. Hindi naman nga gumalaw ang loko. Sa sama ng loob niya ay nakisama na lang siya. Nagagalit din siya sa lalapit sa kanya dahil masisira daw ang kanyang photoshoot. At ayan nga, hindi naman siya gumalaw. Para kang Arabo dyan, Chimping. Oh, ayaw mo na kumilos? Natuwa ka na dyan sa iyong costume, Chimping.